Napadpad ka siguro dito kasi nagtataka ka sa aking title <laughs> na no ABS no problem. Sasabihin ko sa inyo kung bakit. Sa preno nakasalalay ang pagtigil mo talaga, lalo na kapag automatic ang motor mo. Paano nga ba gumamit ng preno? Yo, kamusta kayo mga friends kong malalapit? Sunday na naman, panibagong vlog na naman tayo. Maraming maraming salamat po ulit sa patuloy na sumusuporta sa aking vlog. At kung bago ka lang dito sa channel ko, welcome! <laughs> Malugod kitang tinatanggap dito sa aking channel. Napadpad ka siguro dito kasi nagtataka ka sa aking title <laughs> na no ABS no problem. Sasabihin ko sa inyo kung bakit. Pero bago yan, magpagas muna tayo. Yup. Oh, dumi ah. <laughs> Hindi na nalilinis ari. Premium po, 100. So yun na nga mga friends. Meron tayong dalawang preno sa una at sa harap. At marahil nagtataka rin kayo. Kung bakit mas malakas ang preno natin sa una. O baka ang iba dyan ay alam na. So bakit nga ba mas malakas ang preno natin sa una kaysa sa likod? Based on my research, sa ilang oras kong panonood ng mga YouTube videos at pagre-research, napagtanto ko na ang preno pala natin sa huli ay pang minor. Makakatulong ito para makapag-minor tayo kapag medyo mabilis na ang ating takbo. At ang preno naman natin sa una ay pang full stop. Yan. Yan ang natutunan ko sa aking research. 'Diba? <laughs> Dahil sa aking pagre-research, pati ako ay natututo. <laughs> Kaya mas malakas na ang preno natin sa unahan. At alam nyo ba na ang mga motor sa MotoGP, sa mga MotoGP ay walang ABS. Hindi nila kailangan ng ABS kasi alam nila at sobrang galing nilang magtimpla ng preno. So kung malalaman mo rin kung paano magtimpla ng maayos ng preno, hindi mo rin halos kakailanganin ang ABS. Disclaimer lamang po, Ang ABS po ay additional feature ng ating mga sasakyan para kahit hindi ka ganun kagaling ang mag-drive ay hindi ka maaksidente sa mga sudden stop mo at sa mga kakaibang road conditions. So ano nga ba dapat ang gagamitin nating preno kapag tayo titigil o kapag kailangan natin magbawas ng speed? Siyempre, pwede natin gamitin parehas. Pwede natin gamitin parehas, pwede natin isa lang yung gamitin. Depende sa tulin at kung paano mo siya gagamitin. Ako, <laughs> based on my experience, mostly ginagamit ko sila parehas. Pero minsan, madalas kong ginagamit ay yung unahang bahagi lamang. Bakit nga ba mas madaling kontrolin ang motor kapag unahang preno yung ginagamit sa sudden stop? Kasi pag nag-skid kasi ang gulong mo sa likod, tapos nag-gewang-gewang yan, tapos nag-ano ka, nag-drifting-drifting ka, <laughs> drifting-drifting. Pag nag-drifting-drifting ka na, at tumagilid na yung motor mo, sesemplang ka na dyan. Pero pag yung unahang bahagi ng preno ang ginamit mo, kaya pang makontrol ng manibela kung saang direksyon ka pupunta kapag nagpreno ka ng biglaan. Like this. Diba? <laughs> Masama yung gawin dito eh, sa mga kalsada eh. So para sa mga naka-automatic na motor na walang engine brake, napaka-crucial or napaka-critical ng paggamit natin ng preno. Kailangan magaling ka mamreno. Kasi pag nag-freewheeling ang ating motor, lalo na pag naka-automatic, mahirap pigilan yung ano niyan, yung speed, kung di ka gagamit ng preno. Sa preno nakasalalay ang pagtigil mo talaga, lalo na kapag automatic ang motor mo. Paano nga ba gumamit ng preno sa tamang paraan? So ang ginagawa ko, ito lang naman yung ginagawa ko. Kung may mga expert dyan na magsasabi na mas magandang gawin ng ganito, ganyan, i-comment nyo lang po dito sa comment section. Tsaka kung may nasabi po ako na hindi sang-ayon sa inyong method, eh paki-comment lang din po dito para ma-improve din po yung aking driving skills, pati po yung mga driving skills ng mga tagapanood natin dyan, ng mga friends natin dyan na gusto ring matuto at ma-improve yung kanilang mga driving skills, eh paki-comment na lang din po dyan sa baba. So ako po, pag nagpe-preno po ako, hindi ko po masyadong binibigla o hindi ko masyadong pinipisil ang aking preno. Hinahayaan ko po na ang makina ko ang mag-slow down para sa akin.
Tapos saka lang po papasok yung madiin na piga ng aking preno kapag alam ko po na hindi nakakayanin ng aking engine brake yung kailangan kong pagtigil. Kaya po kung mapapansin nyo, kapag po ako ay nagda-drive, hindi po maaari na ako ay tutok na tutok sa aking nasa unahan. <laughs> Gaya po ngayon, nag-e-engine brake ako, hindi ako nagpe-preno. Pero bumabagal po yung aking takbo. Bali yun nga po, kapag po alam ko na kaya ng aking motor na tumigil gamit ang kanyang mag-slow down pala, hindi pala tumigil, mag-slow down gamit ang aking engine brake, eh hinahayaan ko lang po siya. <laughs> Sa mga ganitong takbo, sa mga mababagal or normal na takbuhan lang. Pero pag mabibilis na yung takbo, ay kakailanganin mo talaga ng preno dyan. <laughs> Hindi maaaring hindi ka mamemreno. Salpok ka dyan. So, ito nga po yung aking driving style. Tapos, kapag naman po may sudden stop na mangyayari, inuuna ko pong ipreno ang aking likod na preno para masuportahan pa yung kanyang engine brake like this. Ayan. Yung likod na preno po yung ginamit ko doon para mas ma-slow down niya yung aking trajectory. Trajectory! Ma-slow down niya yung aking speed. Like this. Oh, preno sa una. Yan. Inuna ko po yung preno ko sa likod, tapos nagpreno ako sa una. Pero dahan-dahan lang sila parehas. Hindi ko sila binibigla. Kasi may kasama naman po kasing engine brake. So para naman po sa mga naka-automatic na motor na walang engine brake, ganoon lang din po yung gagawin nyo. Mas lalakasan nyo nga lang po yung preno sa likod ng konti kaysa sa ginagawa ko. Kasi wala pong sumusuporta sa pagbagal ng inyong motor, kundi preno lang. Tapos, huwag nyo silang pagka magsa-sudden stop po kayo like this. <laughs> Like this. <laughs> Magsa-sudden stop po kayo, eh unti-untiin nyo lang po yung preno. Pipindutin nyo, tapos ibibitaw nyo ulit, tapos pipindutin nyo ulit. Parang yung ano, yung sistema ng ABS. <laughs> Yung sistema ng ABS, parang pepreno ka, tapos tatanggalin mo, tapos pepreno ka ulit, tatanggalin mo. Parang ganun po yung sistema nun eh.
Kung hindi ako nagkakamali, kasi ganun po yung nangyayari sa gulong niya, parang hindi siya naglalak talaga. Parang binibitawan niya yung preno, tapos ipepreno niya ulit ng bigla, tapos ipepreno niya ulit ng bigla, ganun, parang ganun. Kung beginner ka, kailangan mo talaga ng ABS. Tsaka kung waswasero kang driver, eh, mahilig ka sa high speed, mga ganyan, kailangan mo talaga ng ABS. Pero kapag ka yung mga driving style mo yung kagaya lang na sa akin, yan oh. <laughs> Sudden stop. Yung mga ganun sudden stop. Yan. Yung mga ganung sudden stop, unahin mo yung preno mo sa likod, tapos saka ka magpo-full stop sa una. So parang ano, yung likod na preno, pang suporta mo sa unahang preno. Parang ganun lang siya. Kaya kahit nung nag-shifter ako, medyo humina yung preno ko sa likod, hindi ako nangamba. Kasi mas kailangan talaga natin na mas malakas na preno ay sa una. Kasi yun sa unahang bahagi ng preno, yun yung pang full stop. Kahit hindi kayo naka-ABS, eh hindi kayo mapapahamak ng inyong preno. Hindi ko naman kayo dinidiscourage na bumili ng mga naka-ABS na motor. Kasi depende pa rin naman yan sa preference nyo. Tsaka kahit naka-ABS ang motor nyo, pwede nyo pa rin yung gawin. Kasi hindi naman lagi na ano eh. Hindi naman lagi na kailangan dedepende ka na lang din sa ABS mo eh. Kailangan may alam ka rin kung paano magpreno ng tama. Kailangan may alam ka rin kung paano mag-stop ng tama. Hindi lagi tayo nakadepende sa mga features ng motor natin. <laughs> Kasi once na pumalya yan, sa bagay, wala pa naman tayo naririnig na pumapalya yung mga ganyang features ng mga motor natin. Kasi pinag-aralan nilang mabuti. Kaso, kapag katagalan na ng mga motor natin, like mga 2 years, 3 years, mga ganyan, may mga features sa mga yan na hindi mo maiiwasan na hindi pumalya. Kasi sobrang katagalan na ng motor, syempre sa mga kalsada natin, nayuyugyog, basta may factor na madadamage yan. Madadamage at madadamage ang motor natin. Kahit sabihin natin na sobrang tibay ng motor natin, eh sa katagalan ng panahon, eh parang may feature siya na masisira talaga. Kaya yun po yung iiwasan natin na wag lang tayo lagi nakadepende sa mga features ng motor natin. Kailangan yung driving skills po natin ay i-develop din natin over time. Yung iba <laughs> nga nagpapalagay pa ng ano eh, ng mga 4-pot caliper sa una eh. Tapos minsan naka-dual caliper pa yan, naka-double caliper. Left and right may caliper. May mga ganun pa nagpapalagay.
Tapos dinadagdagan din nila yung likod. Kaya ayun, sinashare ko lang din naman sa inyo yung natutunan ko. Kasi sa ilang taon ko na rin naman na pagdadrive, gusto ko lang din ma-share sa inyo yung mga natututunan ko over time na ako ay nagda-drive, ganyan. So dati yung mga motor ko is yung mga anong tawag doon? Yung mga nababatak ng kasa, tapos mga basta yung parang mga sira na, tapos inaayos lang namin. Dati nga yung motor ko walang preno sa una eh. <laughs> Likod lang yung preno, sobrang delikado. Pero ngayon, masaya ako na yung motor ko is kompleto, ganyan. So yun lang mga friends, gusto ko lang ma-share sa inyo yung mga natutunan ko sa 12 years ko na pagmumotor. At kung may napulot man kayo ditong impormasyon at saka mga tips na sa tingin nyo ay makakatulong sa inyo, eh huwag nyo nang kakalimutan mag-subscribe and panoorin yung iba ko pang mga content dito sa ating channel. So maraming maraming salamat sa panonood. Yun lang mga friends. May konti lang akong paalala na maghinay-hinay at may naghihintay sa ating bahay. In short, don't drink and drive. Peace.